Kumusta mga ka-adventure? Salamat at kalmado na. Makakapagpamana pa tayo. So bali nandito na ako sa may barangay Ginarawayan. So bali si Utol na una na sa akin lumusong, pero ayan, dinaanan ko. Yung sa hulihan ko. Nagsagwan lang kasi ako papunta rito sa may barangay Ginarawayan. Nandito na tayo sa may Ginarawayan. Sa may nilulusotan namin na maalon kapag kamahangin. Pati yung isang kapatid namin na una na rin lumusong. Sana hindi na humangin para magpaabot tayo ng liwanag dito. Hanggang Kabakungan yung spot natin ngayon. So bali yung dilis hindi na nagpakita, kaya kagabi, bali ang dilis pa ako kagabi, wala na, hindi na nagpakita yung dilis. Pumunta na siguro sa ibang lugar. Sana swertehin tayo. Mabawi natin yung ilang gabi natin hindi tayo nakapagpamana. So yun, abang-abang po sa mahuhuli natin. Sana pagpalain tayo. Makarami na sana tayo para mabawi na natin yung palagi tayong natatambay dahil sa habagat. So yun, abang-abang po sa mahuhuli natin. Sana pagkalooban tayo na Poong Maykapal na magandang blessing. So yun, abang-abang sa mahuhuli natin. Pahabol pa talaga. May binaba na tayo. Nandito na ako sa Kalanayan. Papasok na kami ni Utol ng Kabakungan. Nakakadalawang huli pa lang tayo. Nandito na kami magkakapatid sa Kabakungan.
Salamat. Naubos natin yung dalawa sa maral. Ha! Napakalalim. Layo na ng bangka ko. Ay! Hinihingal tayo. Habol sa isda, habol sa bangka. Humihira. Humahangin kasi. Malaki ito. Hawakan na natin, baka makapunit.
Alas 2:21 na. Pabalik na kami. Nagsisimula na naman kasi yung habagat. Lumabas na kaming tatlo sa kabakungan, kaming magkakapatid. Dito naman kami sa Kalarayan. Boundary ng Ginarawayan. Dito kami paikot-ikot. Sana may isda dito. Napakadalang ng panain. Kahit anong paikot-ikot, walang makita. 6 na piraso pa lang yung huli natin. Sana makadagdag tayo dito. <laughs> Salamat. Nandito na ako sa may barangay Kinarawayan. Pabalik na ako. Doon sa amin. Subukan ko doon sa may tapat ng barangay namin. May unang bisita tayo. Andito na ako sa may tapat ng daungan namin. Sana may sampa dito yung isda. Mapupunit na ako. <laughs> Kunti-kunti na lang. Buti na hawakan natin.
Uwi na tayo. Mag-alas 4 na. Yung ilaw ko, inaantok na rin. Lowbat na yung baterya natin. Hindi man lang inabot ng isang taon. 6 na buwan pa lang. Wala na. Binili ko to February pa lang. <laughs> Agosto pa lang, wala na. Madaling masira yung mga battery ngayon. Hindi kagaya ng mga una, mga dati kong nabili na inaabot ng isang taon at kalahati bago humina. Ito, kalahating taon pa lang, wala na. Si Utol andun pa sa may ginarawayan. Salamat at kumalma yung habagat. Kaya pumayo si Utol doon. Kunti lang huli natin, pero ayos na rin. Blessing na rin kahit paano may maiuwi tayong biyaya. So yun, abangan sa bahay, tapos kilohin natin itong ilang kilo. Wala na talaga, madilim na yung ilaw natin. Pati yung camera light natin, madilim na. So yun mga ka-adventure, nandito na tayo. Nakauwi na tayo. Ito lang yung nakayanan natin. Napakadalang talaga ng panain. Sabayan pa ng baterya natin na madaling malubat. Kung nakapagpaabot sana tayo ng liwanag, baka nadagdagan pa natin to. Kaso wala na. Napakadaling masira yung nung baterya natin. Paano ng paano, padali ng padali. Yung sinundan yan, ang ginagamit natin battery, 9 na buwan lang, sira na din. Yan, eh masaklap, 6 na buwan pa lang. Wala na, mahinang mahina na, 3 oras pa lang. 3 oras pa lang nagamit, wala na. Salamat at kahit paano may huli tayo. Yan. Bebenta natin yan, 1.5 kilo. Yan. Para may pang konsumo tayo sa maghapon. Yan, alanganin. 900 grams lang. Yan, 240 yung kilo, 170 naman dito. Oh, ayos na rin. Ang importante, hindi tayo buklo. At ito yung pang-ulam natin. Tipid tayo sa ulam. Yan, 3/4. Tapos, parisan lang natin to ng tuyong dilis. <laughs> Madami naman tayong tuyong dilis. So yun, abangan nyo lang po. May shoutout po tayo.
So yun, magandang hapon mga ka-adventure. So yun, bali kumita din tayo ng 450 sa huli natin kagabi. Ewan ko lang mamaya kung makakalusong kami. Malakas na naman kasi yung habagat. Hindi natin alam kung kakalma na naman yan. Sana kumalma. Makapagpamana tayo ng mga 3 oras naman kasi yung battery natin hanggang 3 oras na lang, wala na, lobat na. So ayun, shout out na po tayo. Napakaingay sa labas. <laughs> Maraming mga marites. <laughs> Mga lalaking marites. So ayan, shout out na po tayo. Shout out sa ating mga masugid na taga-subaybay. Ayan, shout out po sa inyo mga ka-adventure. Sa walang sawang suporta nyo at pagtangkilik sa ating mga videos. Ayan, shout out po. Ayan, saang sulok man po kayo ng mundo naroroon. Ayan, shout out po sa inyo. Ayan, shout out. Shout out kay Joel Bael. Yan, shout out po. Shout out kay Elin Mi at Boots Casumpang at saka at kina Butchie at Maya Yuchel, yan, Casumpang. Ayan, shout out po. Shout out kay Via Lopez yon at sa Lopez family ng Barangay Santo Niño, Tanjay City, Negros Oriental. Ayan, shout out po sa family nyo, Ma'am. Ma'am Bea, ayan, shout out po sa family nyo. Shout out kay Fernando Lacazandili. Shout out kay Jose Roldan Jornales. Shout out kay Alexander Pesquera and family from Jinsan Tumbler. Ayan, shout out po. Shout out kay Edward Gutierrez. Ayan, shout out din po sa idol. Shout out kay Dennis De La Cruz and family from Naic, Cavite. Ayan, shout out po. Shout out kay Andro Safarco from Balete, Batangas. Ayan, shout out po sa inyo, idol. Shout out kay Antonio Ritana and family ng Mahaplag, Leyte. Ayan, shout out po. Shout out kay Efren Felias from KSA. Shout out sa De La Torre family.
Kaya unahin niya bago ta. Kay bago na may bayo.
Napakaingay. Shout out sa De La Torre family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel Manila. Ayan, shout out po. Shout out kay Edgardo Abrahano. Ayan, shout out din po sa inyo, idol. Ayan, shout out sa Javier family yan ng Barangay Kaputikan, Talavera, Nueva Ecija. Rico Javier at Ros Pineda Javier. Ayan, shout out po. Shout out kay Romeo Alcones at sa Amor Beach and family at sa Arellano family dyan sa Tacligan, San Teodoro Oriental, Mindoro. Ayan, shout out po. Shout out po sa inyo. Shout out kay Michael Bonaobra. Ayan, shout out po. Shout out kay Shini Yang Yang. Shout out kay Jose. Shout out kay Joel Vios from Saudi Arabia, Dammam. Ayan, shout out po. Shout out kay GC Facolba from Siquijor. Ayan, shout out po. Shout out kay Jibin Salgado. Shout out sa De La Piña family from Barangay Old Taligi, Abuyog Leyte. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Randy Gilito and family from Boracay. Ayan, shoutout po. Malay Aklan. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Stephanie at sa lahat ng mga taga Santa Maria, Ilocos Sur. Ayan, shoutout po sa inyo. Sa mga taga Ilocos Sur, ayan, shoutout po sa inyo. Shoutout kay Bong Disolok, LB Albin Tulay, Lopez, Larmy Disolok, Ryan Disolok, Trisha Disolok, Rocky Disolok, Bibi Disolok, Edna Disolok from Babatngon, Leyte. Ayan, shoutout po sa mga taga Babatngon, Leyte. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Vicente Solomon, shoutout kay Joel Salodis, shoutout kay Rocky from Laguindingan, Misamis Oriental.
Kurang guna di mo niya
Ayan, shoutout po. Shoutout kay Danilo Adalim at sa kanyang anak Chuds Prince Adalim yan from Santa Rosa, Nueva Ecija. Ayan, shoutout po sa inyong mag-ama.
Nauna na ako di mo sinubuang kami nangarag sa bala
Shoutout kay Cristituto Kawaling. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Roman Balag. Shoutout kay Hernani Family. Ayan, from Purok 6
Kay taon kay andro doon mi sa
Kadonan. Ayan, Mabini, Kadonan Mabini, Davao de Oro, yon Mindanao.
daraw ko mo sa tora
Ayan, shoutout po.
May daraw may sa
Shoutout kay Russell Ann Arapok, Mark Vince Arapok, Risa Arapok, Rosana Rapol, Remson Rapol, John D. Brojo from Joel Rojo of Mandaluyong City. Ayan, shoutout po sa inyo, idol. Shoutout po sa family nyo. Shoutout kay Ferdinand Corfin from Talab, Biliran, Biliran. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Ramil Narciso from Manila. Ayan, shoutout po. At syempre, shoutout din po natin yung kapwa nating may channel at pasuporta lang din po mga ka-adventure. Unang-una po, shoutout po kay Ma'am Merchor Quintis. Yun, shoutout po sa iyo, ma'am. Maraming maraming salamat, ma'am, sa blessing na pinagkaloob mo sa amin ni Otol. Yun. Yan, God bless po sa buong family nyo. Ayan, shoutout po. At kay Otol Rapi, shoutout kay Otol Rapi for Fishing. Yun, shoutout kay John TV Vlog, Master TV Vlog, Beres Piro, Kapinas Official Father and Son Fishing TV, Kabugsay TV, Sea Adventure PH, Rochoy Fishing Adventure,
Turay-turay may tunod dali na tanaw.
GC Adventure X TV Official, Sibadong Vlog, Johnny Fishing TV, Ray Angler Larry Amos Hilario Lac Otsero, Kapana TV, Nanay Roby Channel, Roger Arciso Trailer Driver, Jasper TV, Bicol Hunter Vlog, MJ Eric Adventure. So yun mga ka-adventure, support na din po natin mga ka-adventure yung kanilang mga channel. So yun, sa nice magpa-shoutout, yun, comment lang po kayo sa ating comment section sa baba. Para next episode, sure may shoutout ko po kayo. So yun, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa next episode. God bless po. Bye-bye.